Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan.
Mga kapatid, salubungin po natin ang mahal na Poong Jesus Nazareno. Palakpakan natin ang patuloy ng Diyos sa biyayang ito ng kanyang pagdalaw sa ating sisimulang parokya. Nawa ang pagdalaw na ito ay magsilbing pagpapahayag at pagpapaalam ng pananampalataya sa Diyos. Viva Jesus Nazareno! Viva! Viva Nuestro Padre Jesus Nazareno! Viva! Viva Jesus Nazareno! Viva! Taas natin ang ating mga kamay at ating abutin ang ating mahal na poon. Ipahayag ang ating kani-kanyang mga panalangin at kahilingan na sa pagdalaw na ito ng Poong Jesus Nazareno ay ating makamtan. Sambitin natin ang tahimik ang mga kahilingan na nais nating makamtan sa mapagpalang karanasang ito ng pagdalaw ng Poong Jesus Nazareno. Ngayon po ay pararangalan ang Poong Jesus Nazareno habang inaawit ang himno sa Kanya.